So ngayon guys, meron lang akong 30 minutes para sagutin yung mga questions nyo. Marami kasi mga nag-aalala ngayon na baka daw mahirap lalo mag-select yung mga EPS aspirant sa Pilipinas kasi dahil sa E7-4 visa. So para po sa mga hindi nakakaalam ng E7-4 visa guys, yan, i-ano natin yan, <clears throat> discuss natin ng konti yan, mabilis lang. So lahat ng mga pwede natin i-updates, updates natin. Dahil yung mga scholar natin 5 months ago, yan yung tinuro nating diskarte sa kanila, yung mga kasali sa GC natin. Diba guys? Andito na sila, no nakaraang araw lang. Kung nakapollow kayo sa page ko, sa YouTube channel natin, nakita nyo naman nung pag-uwi ko kung ano yung mga napundar natin, 'di ba? So sabihin ko lang para maski paano ma-inspire din kayo or maging proud din ba ako sa <laughs> sarili ko na ikwento sa inyo. Pero wag lang kayo mayabang, wag nyo mamasamain. So nakabili tayo ng lupa, sasakyan, napagpatayo natin ng bahay yung magulang natin, nakabili tayo ng motor, nakapagnegosyo tayo ng farm. So para sa normal na tao lang, kagaya ko, hindi naman mayaman, nagsumikap lang sa Korea. Syempre malaking achievement na yan guys, 'di ba? So yun yung mga pinapakita ko sa inyo para kayo, maisip nyo rin na, ala, pwede pala yan sa Korea, 'di ba? Kasi nga, malaki talaga sahod dito guys. Halos magdadalawang buwan na kaming walang day off. Oh, di ba? Pero sulit ba? Sulit, di ba? Bakit? Kung napanood nyo yung bagong upload natin, yung first investment natin dito sa 2025 is bumili tayo ng bracelet, di ba? Magkano yung bracelet guys? Ang yabang na naman, baka sabihin <laughs> yabang na naman. Magkano yung bracelet guys? Ako sobrang proud lang talaga ako. Di ba? Kasi isipin mo, bracelet 230,000 pesos, bracelet lang. Bakit marami nag-aalala sa E7-4 visa? So ano ba yung E7-4 visa? Yung E7-4 visa guys is ano yun? Hi guys, kamusta kayo lahat? So, isang napakalamig na tanghali. So, Sunday po ngayon at may pasok pa rin po kami, no? Pasensya na po, nasira na naman yung momentum natin sa upload. Nung nakaraan, sobrang dami nating upload. Halos every other day nag-upload tayo. Pero ngayon guys, pasensya na. Magdadalawang buwan na naman kaming walang day off. Sobrang nakakapagod kaya wala talagang oras. Pag ganitong winter kasi, may mga quota, naghahabol. Sobrang daming questions, sobrang daming comments na hindi natin nasasagot. Pasensya na guys, nakakabulol yung lamig. Ganyan paligid, oh. Ayan, no. Diba? Puting-puti pa rin. At talagang walang tigil yung snow. So ngayon guys, meron lang akong 30 minutes para sagutin yung mga questions nyo, mga comments nyo. Tsaka marami tayong shoutout. Tsaka marami kasi mga nag-aalala ngayon At na baka daw mahirap lalo maselect yung mga EPS aspirant sa Pilipinas kasi dahil sa E7-4 visa. So para po sa mga hindi nakakaalam ng E7-4 visa guys, yan, i-ano natin yan, kung <clears throat> discuss natin ng konti yan, mabilis lang. Kasi hindi tayo pwede magtagal dito dahil napakalamig. Ayan. So lahat ng mga pwede natin i-updates, updates natin. Pero sobrang ganda guys. Diba? Ayan oh. So, una muna guys, maraming maraming salamat. Dahil yung mga scholar natin 5 months ago, yan yung tinuro natin diskarte sa kanila. Yung mga kasali sa GC natin. Diba guys? Andito na sila, no nakaraang araw lang. At congratulations Alfred, Joey, Vincent, at <clears throat> si Jay, pati si Jericho. Bro, maraming salamat. At <laughs> masaya ako para sa inyo. So nag-aaya sila, pag sumahod na daw sila, na magkita-kita kami at lilibre daw nila ako. <laughs> Hindi bro, yung ano, yung pasasalamat at yung alam kong nakarating na kayo dito, eh okay na yun, masaya na rin ako doon. Dahil yun naman yung goal natin, 'di ba? Yung ma-inspire kayo, ma-share natin yung ideas. Kaya guys, kung kayo nanonood, ngayon pa lang, eh tapusin nyo tong video na to at baka may makuha kayong idea. At someday, soon, 'di ba? Andito kayo. 'Di ba? Kapareho lang ako dati guys, nanonood lang din at nagko-comment sa mga nauna dito. So, wag natin patagalin guys. Unang i-discuss natin, okay? Bakit marami nag-aalala sa E7-4 visa? So, ano ba yung E7-4 visa? Yung E7-4 visa guys is ano yun? <clears throat> Visa yung kunyari tapos na yung kontrata natin dito. 9 years and 10 months, di ba? Tapos na. So, uuwi na dapat tayo niyan. Ngayon guys, noon, kailangan mo mag-change visa ng E7-4. Kailangan mo mag-exam. Kasi point system din yan eh. So kailangan sponsor ka ng amo mo, kailangan ma-reach mo yung qualifications. Tapos makapasa ka sa exam. So mahirap din. Pero syempre lahat naman yan napag-aralan. So may mga pumapasa, madami din mga bumabagsak. So pag bumagsak ka, syempre hindi ka nila magagrant ng visa, di ba? So kailangan mo ipasa. So mahirap yun. So ngayon guys, bakit marami nag-aalala? Kasi ngayon guys, yung E7-4 visa na yan is mas pinadali. 'Di ba? Mas pinadali siya. Hindi mo na kailangan mag-aral. 'Di ba? Dati kailangan mag-aral, pero ngayon hindi mo na kailangan mag-aral. Igagrant ka na lang nila basta ma-reach mo yung qualifications nila, 'di ba? Hindi ko alam kung anong qualifications yun, pero search natin 'yan. Pero kailangan lang willing yung amo mo na mag-sponsor sa'yo.
Syempre tuloy-tuloy yung trabaho mo, di ba? So nag-aalala sila dahil syempre ikaw bilang amo na Koreano, yung patapos na na worker mo, uwi na sa Pilipinas, syempre kukuha ka pa ba ng bago na mga EPS aspirant sa Pilipinas? Syempre hindi na, di ba? Yun yung inaalala nila. So, <clears throat> dapat ba kayo mag-alala doon, guys? Medyo, pero konti lang. Kasi hindi naman talaga masyadong affected yan, guys eh. Dahil syempre, sabihin ko sa inyo guys ha, para lang to sa akin ha, yung mga nag-E7 visa, oo, maganda yung visa na yan pag gusto mo pa magstay dito. Syempre may chance ka, di ba? Ayan din yung pwede mo invite yung family mo dito, di ba? Pwede silang pumunta dito, mag-travel, mag-tour, ganyan, magbakasyon. So makakasama mo sila. So para sa akin guys, intindihin nyo mabuti to. Wala kayong dapat ipag-alala o pag-worry, okay? Ito lang sabihin ko sa inyo. Para sa akin lang ha, yung mga nag-E7-4 visa guys, is parang sila pa yung mga kulang pa siguro yung ipon, or meron pa sila mga project na hindi pa natatapos, 'di ba? Kasi para sa akin, yung dalawang kontrata mo dito, 9 years and 10 months, enough na yun para ma-fulfill lahat ng mga pangarap mo sa buhay, 'di ba? Mga gusto mong mabili. So ako guys, 'di ba? Kung naka-follow kayo sa page ko, sa YouTube channel natin, nakita nyo naman nung pag-uwi ko kung ano yung mga napundar natin, 'di ba? So sabihin ko lang para maski paano ma-inspire din kayo or maging proud din ba ako sa <laughs> sarili ko na ikwento sa inyo. Pero wag lang kayo mayabang, wag nyo mamasamain. So nakabili tayo ng lupa, sasakyan, naipagpatayo natin ng bahay yung magulang natin, nakabili tayo ng motor, nakapagnegosyo tayo ng farm. So para sa normal na tao lang, kagaya ko, hindi naman mayaman, nagsumikap lang sa Korea. Syempre malaking achievement na yan guys, 'di ba? So yun yung mga pinapakita ko sa inyo para kayo, maisip nyo rin na, hala, pwede pala yan sa Korea, 'di ba? Kasi nga, malaki talaga sahod dito guys. Okay, lahat yan possible. Ayan oh, bagong company na naman tinatayo, 'di ba? At saka guys, wala kayong dapat problemahin, 'di ba? <clears throat> Kasi iilan lang naman yung mga E7 visa na yan, 'di ba? Iilan lang naman yung may gusto niyan. Yung mga gusto pa magstay dito. Syempre bilang OFW, gusto rin natin makasama yung family natin sa Pilipinas, mag for good na. Dito kasi guys sa Korea, ha, robot ka dito. Gaya namin, 'di ba? Halos magdadalawang buwan na kaming walang day off. Oh, di ba? Pero sulit ba? Sulit, di ba? Bakit? Kung napanood nyo yung bagong upload natin, Yung first investment natin dito sa 2025 is bumili tayo ng bracelet, di ba? Magkano yung bracelet, guys? Ah, ang yabang na naman, baka sabihin <laughs> yabang na naman. Magkano yung bracelet, guys? Ako sobrang proud lang talaga ako. Di ba? Kasi isipin mo, bracelet, 230,000 pesos. Bracelet lang. So, syempre, di ba, nakakabili na tayo ng ganun. Hindi yun luho, guys, ha, investment yun. Di ba? So, nag-isip din ako doon. Syempre, pikit mata ko rin binili yun. Kasi 230,000 eh. Pwede mo na pambili ng lupa, di ba? Pero mahirap kasi bumili ng lupa pag wala ka sa Pilipinas, di ba? So, gold na lang muna. Tsaka guys, <clears throat> huwag niyong isipin na mas mahirap maselect ngayon ang mga EPS aspirant. Sa totoo lang, mas madali po. Kasi napakadami pong trabaho dito. 'Di ba? Nag-open na yung service industry. Ano po yung service industry? Yun po yung mga restaurant, mga hotel. So napakadami pong trabaho. So kailangan mo lang maghintay talaga. Kung gusto mo makarating dito, sumunod ka sa proseso. Huwag na huwag mong pakikinggan or papansinin yung mga post na nakikita mo na nakaka-discourage sa'yo. Kesyo matagal. Tingnan nyo mabuti yung mga nagpo-post, guys. Mga walang mukha, mga dummy account. Alam niyo kung bakit nila ginagawa yon? Para ma-discourage kayo, 'di ba? Para umayaw kayo, para tamarin kayo. Para sila na yung nasa waiting list, 'di ba? <clears throat> Ganun lang. Kailangan mo lang sumubok, 'di ba? Kasi hindi mo mayan malalaman kung hindi mo susubukan, guys. Totoo lang. 'Di ba? Kita nyo, yung mga tinamad na, ngayon, ano, taga-congratulate na lang sila ng mga kabatch nila na nagpatuloy. 'Di ba? Dahil andito na eh. Oh. Hindi man maganda yung napuntahan nilang iba dito, pero at least nandito sila sa Korea. 'Di ba? Ang pinaka first goal mo is maipasa mo yung exam para makarating ka dito. 'Di ba? Huwag mo muna intindihin yung baka pangit yung mapuntahan trabaho. Hindi, wala nakakaalam niyan. 'Di ba? Tsaka kahit pangit, may madaming options, madaming paraan. Ganito dito sa Korea, guys, 'di ba? Isipin nyo na lang, guys, 'di ba? Lagi ko sinasabi, yung sipag natin mga Pilipino, ilagay natin sa tamang lugar. Saan yon? Dito yung guys sa Korea. 'Di ba? 2025, umpisa na naman ang pagtaas ng sahod. Medyo bumaba lang yung palitan, pero grabe, tumaas pa rin yung sahod. So, dapat lagi tayong grateful, positive. Kahit na may mga negative, gawin natin positive, 'di ba? Gaya ko, sobrang lamig na. Tingnan nyo yung paligid na yan, oh. 'Di ba? Guys, galingan nyo. Galingan na. <laughs> Ako nang gigigil sa inyo eh. 'Di ba? 'Di ba? Ayan oh, yung paligid na yan. Oh.
Nakakapagod man magsalita pero hindi ako mapapagod na sabihin sa inyo paulit-ulit na please lang, andito po yung pag-asa para mabago mo yung buhay mo. Okay? Huwag lang yung sana all, sana all. Huwag lang sana all. Kaya mo yan. <laughs> Gigil na gigil na eh, no? So guys, ano lang. Congratulations din pala kay Bro Archie. Grabe guys. Sinuportahan natin siya, scholar din natin yon. So sinuportahan natin siya financially. Nagbigay lang tayo maliit naman na amount, pero malaking tulong na yon para sa mga walang-wala din. Pero ngayon, hindi na natin siya matatawag na walang-wala. So next week, makipagkita ako sa kanya kasi andito na siya. 1 month na, tricycle driver siya guys. So isipin mo, wala siyang pang-aral. So pinag-aral lang natin siya online. Oh, wait lang. Gusto ko lang man yung moment, ang ganda. Oh, diba? Wala siya pang-aral. Pinag-aral lang natin siya online kasi wala siyang oras kasi nagtatrabaho pa siya. Tricycle driver. Alam nyo ba guys? <clears throat> Habang nasa pila siya na tricycle, is nag-aaral siya, nagre-review, 'di ba? So sinunod niya lang yung ginawa natin na diskarte. 'Di ba? Kahit nagtatrabaho ka is pwede kang mag-aral. 'Di ba? Kailangan mo lang ng diskarte. Kailangan mo lang ng procedure kung paano yung tamang diskarte ng pagkakabisa, pag-memorize, kung ano yung dapat dito per category, 'di ba? <clears throat> Importante po na mag-aral kayo sa mga Korean language school. Kasi doon, marami kayong classmates, 'di ba? Iisa yung goal nyo. Makapasa kayong lahat, 'di ba? Hindi man kayo makapasang lahat, 'di ba? Pero as time goes by, month by month, nakikita mo yung progress ng mga kasama mo na nakapasa. Nakarating na ng South Korea, sumasahod na sila, nabibili na nila yung mga gusto nila. Siyempre, 'di ba, hindi yabang 'yun. Kailangan ma-inspire ka sa kanila. 'Di ba? Huwag mo gayahin yung iba na nag-post ka lang ng sahod mo, ay, ang yabang naman yan. <laughs> 'Di ba? Gusto mo lang maka-inspire, gusto mo lang mag-share ng idea na pwede pala dito yung sa Korea, ganito pala kalaki sahod sa Korea. Although hindi lahat dahil iba-iba yung company dito, iba-iba yung overtime, 'di ba? Bilang OFW, dyan naman lumalaki sahod natin sa overtime, 'di ba? Kaya huwag kayong ano, <laughs> 'di ba? Huwag na pansinin sila. Go! Tayo! So, nawala na tuloy ako. So, yun nga. So, wala siyang time. So, habang nasa pila siya is nag-aano siya, nagre-review. Oh, 'di ba? So, ngayon guys, nandito na siya, nag-post siya. Halos lahat ng mga katoda niya <laughs> nag-aaral na rin ng Korean language. Nag-trending yun ah. Ihanapin ko nga yung ano na yun. Nag-aaral na rin ng Korean language. So, yun. So, nakakatuwa lang, 'di ba? Natulungan mo yung isa. So, ngayon, dahil nakita yung result sa kanya, Nahikayat na rin yung iba. Diba? Wait lang, sobrang lamig. Duman tayo. So nahikayat na rin yung iba, guys. So ganun din yung ginagawa natin. 'Di ba? Kailangan natin magbigay ng idea para marami makaalam. Hindi porket alam mo, ialam na rin ng iba. Kaya nga tuloy-tuloy lang. 'Di ba? Pero babalik na tayo dahil sobrang lamig. So yun guys. Sana i-follow nyo rin yung page natin. Tapos like nyo naman yung mga videos natin. Oy, wala pang 1 second yan. 'Di ba? I-share nyo na rin. <laughs> Demanding. So yun lang guys. Maraming maraming salamat. At <clears throat> abangan nyo yung mga i-upload natin. Ang dami ko ng video na nakatenga eh, pero hindi ko pa ma-upload-upload eh kasi nga hindi tayo makapag-edit, di ba? So, tungkol dun sa mga napundar natin sa Pilipinas na hindi natin, basta madami kasing problema eh. Hindi natin napakinabangan, so back to zero ulit, pero okay lang yun. Kasi malaki yung chance dito sa Korea na makabawi tayo. Tapos, yung tawag doon? Yung bagong sahod ngayon, di ba? 2025 na, January. So, yung mga nagtatanong dyan. At nga pala, pati si Amo magre-retire na rin. Di ba? Pati si Amo magre-retire na rin. At baka magpahanap ulit ng tao. So, abang-abang lang dun sa mga talagang mga solid natin dyan, mga tropa natin dyan na gusto rin mabago yung buhay. Diba? Hindi ko niyayabang yung company namin guys ha, pero isa sa pinakamagandang company yung company namin dito sa Korea. Kasi libre lahat. Bihira na ngayon yung ganun. Diba? So, yan lang. So, guys, wag na wag yung susukuan ha. So, comment lang kayo dyan kung ano ng progress nyo ngayon. Ito lang tatandaan ko sa inyo. Lahat na magko-comment dyan, inuorasyonan ko kayo na by the year 2025 ngayon or 2026, one year lang ibigay nyo. Subukan nyo lang. Okay? Pag sinubukan nyo, hindi pwedeng hindi kayo panggigil kahit na bumagsak kayo. Isang bagsak lang, pero wag na natin paabutin sa bagsak-bagsak na yan. Pasa mo na, isa lang, isang take lang. Okay? Yung mga scholar natin, si Abens tsaka si John Ray, sila na yung next na selection. Kasi may approval na sila, nasa roster na sila. Pati yung kapatid ko, di ba? Sabi ko sa inyo, nag-post ako nung nakaraan, manifesting. Last year lang, bumagsak siya. Sabi ko, hindi ako titigil hanggat hindi ka nakarating ng South Korea. Ngayon guys, may employer na siya, di ba? Ang lupit. <laughs> Ganun lang. Di ba? Hindi mo kasi malalaman lahat kung hindi mo gagawin. Sa una lang talaga mahirap guys. Soon, lahat magiging smooth, suabe. 'Di ba? At ako ay babalik na at hindi ko na kaya. So maraming salamat guys. Good luck.